Na-meet ko si ano, Satanas.
Namutla ka!
Na-meet ko si Satanas.
What's good, guys? It's another day na naman tayo, mga bossing. Ay di tayo nandine sa Enchanted Kingdom, mga bossing, para tayo mag-enjoy. Ay di kasama natin si paring BJ at si paring Dave. Ay aring celebration natin para sa nalalapit na birthday ni paring BJ. Ay sa Monday pa nga ang kanyang birthday, kaso nga laang ay sarado aring EK, mga bossing. Kaya naman ngayong Sabado ay tayo dadagos na din ay, mga bossing, para naman tayo makapag-enjoy at makapag-relax-relax. Ay ewan ko lang kung tuaw makakapag-relax tayo din ay titignan kung tuaw barakaw ang mga Batanggenyo o duwag sa heights, mga bossing. Ay talaga namang kakatakot din ay kita mo ang pagkakataas naman niyaon. Ay titignan ang gilas ni paring Dave at ni paring BJ kung tuaw palag na palag sa pagkakataong aray. Ay first time nga ng dalawang iyan din ay tuaw laban na laban at 5 months pa nga laang ay sinit na namin aring AK na aray. Ay diret panoorin nyo na lang kami, mga bossing, kung ano baga ang kahihinatnan ng aming rides din sa Enchanted Kingdom. Ay ang rides na rin, mga bossing, ay may 40 meters. Ay di rin ang kaganapan pagkatapos namin mag-rides dinay at tuang traumatized naman ay ang aming lagay.
Ano nasabi mo? Ano sabi mo? Na-meet ko si ano, Satanas.
Namutla ka!
Na-meet ko si Satanas. Nakakatulala. Hayop.
Never again.
<laughs> So dito tayo sunod, mga bossing, sa Anchor Away. Ano pinaka-ayoko sa lahat eh? Let's go! Ay sa lahat ay ari ang pinakaayaw ko ay talagang napakasimple lang kung titignan, pero nakaw ay talaga namang trauma ako diyan ay panoorin niyo si paring BJ. Ayoko na! Ay, kita mo ga naman ang itsura ni paring BJ. Ay, itong paiyak na eh. Kulang na lang. Ay, tumalon din eh. At suko na, mga bossing.
Ay di ari naman po at di ni kami susunod sa may Ferris wheel. Ay di ari chill-chill lang mga bossing. Ay pero pagkataas din at mahangin-hangin ngayong araw ay naway hindi bumalintaw ang aming sasakyan at ang pagkabigat din ni paring BJ. Ay tara na din ay at tayo pipila na mga bossing. Ay napakaganda nga ngayon gawa nga ng kakaunti ang tao din ay talagang makakarami ngayong araw. Ay paiki mahina-hina ay hindi ka pipili din ay sa AK ay tuong baka iki magsukala.
Ano mas masakit? Yung una o yung pangalawa? Yung una, bisang bigla lang. Yung pangalawa, boy, sunod-sunod.
Yung pangalawa, boy, parang wala, hindi ka titigilan eh.
Ay di aray at kami nakapanhik na din ay sa Ferris wheel. Ay ang pagkakataas at talagang mahangin-hangin ay talagang napakapit din ako diyan ng kaunti. Ay si paring Dave ay napansin ko parang sablay na ata ang upo at ayaw umayos eh ay takot nga at baka daw bumaliktad. Ay ang pagkakataas naman daw eh.
Pati na umupo ng ayos. Ay, mama po, boy.
Baka yung plankton.
Boy, ay, mama po.
Ano, dalawa.
Ang iniyapos naman ni paring Dave ay walang yung urong day ng itlog. Ay di ari mga bossing kami nagpipicture muna din ay at talagang pagkakaganda ng tanawin ay napaka classic ng kanyang itsura. At di nga kami pupunta ng mga bossing at isusunod na namin aring roller coaster.
Bago tayo sumakay sa roller coaster.
Wala ka na po.
<laughs> Ayun na mga guys, dito na tayo sa Space Shuttle.
Ay walang ganong pila ay kami na agad eh ang sasalang kay namang kinaba ko na din diyan ay ngayon na nga lang ulit ako nakasakay ng roller coaster. Ay 7 buwan nung tayo nagpunta din ay sa AK. Ay syempre ay first time natin na on ay ngayon ay may kaba pa din at talaga namang aking hilong-hilo ay pagkatapos diyan.
Kinakabahan ka ata?
Boy, parang gusto ko na sumigaw, hindi pa ako nasakay.
Ay kita mo ga naman kung gaano katuling iyaw. Ay medyo kinabahan ay ang person. Ay talagang si BJ ay namumutla na ay hindi pa nasakay. Ang daming ibas ay at talaga naman kulang na lang ay umayaw sa aming rides na aray. Ay di tayo pipila na din mga buseng. Ang pinili ko nga ay din sa may kalagitnaan at talagang ayaw ko doon sa unahan at sa likuran ay tamang din na lang tayo at safe mga buseng. Aring at panoorin nyo mga buseng at may mahihimatay din eh kay naman din.
Ano matay?
Uy, hinimatay!
Ay di arat kami nasasalang mga buseng. Ay talaga naman ako'y napanalangin diyan eh. Ay talaga namang napakakatay ng roller coaster na iyaw. Ay talagang liyaw si paring Dave. Ay di din na kami pumunta mga bosseng sa jungle. Ay are ang aking pinakagusto din ay sa EK. At talaga namang mag-e-enjoy ka pag ikaw ay sumakay din ay. Ay may katiday ng sasakyang aray mga bosseng, pero napakasarap at para kang nagtatampisaw sa tubig. Ay ari na nga at kami na ang sasalang mga buseng. Ay talagang pinauna ko na si paring BJ at talagang mas mag-enjoy ka pa ikinasa unahan at talagang sa iyaw pasok ang tubig. Ay sa laki ga naman ni paring BJ ay disalag ang tubig bago makarating sa amin.
Yan! Woo! Yan! Pakita mo yan ah! Oh, di pinakita! Di mo pinakita mo yun naman. Kakatakot din na.
Kakatakot din na pare.
May kagat din.
May kagat din. Parang mabalundagin yung puso mo yun.
Ay talagang kung ikay matapang-tapang ay pwedeng pwede ka din sa EK. Ay der ng aming susunod aring twin spin mga bosseng. Ay last na punta ko din sa EK ay hindi ko iyon nasakyan. Ay der ang mga bosseng ang ating itatry ngayon. Ay si paring Dave ayaw na nga talagang daw siya magsusukan ay pinilit lang natin at hindi aaray na hindi masakyan ang lahat ng nandinay. At baka naman pag uwi ay sabihin ay sani nasakyan ko pala iyon. Ay sa tunay na buhay ay ako'y napapikit na lang diyan. Ay yung aming sinasakyang iyon ay nabalikwas tapos naikot pa. Ay talagang ako'y nalula sa dagos na iyon. Ay talaga namang tinatawag ko na si mama ay at gusto ko nang umuwi ay walang magagawa ay tayo nandini na ay di subukan na aring lahat mga bosseng. Ay di para sa aming huling rides ay ari na ang aming sasakyan mga bosseng at talagang hapon na ride sa pagkakataong iyan. Aring Disc of Magic mga bosseng ay kinamang ding babalikwasing kadiyan tapos ikaw ay paikot-ikutay walang niya ang rides na re parang pag-ibig ay ikaw'y pinaiikot-ikot laang pero gusto mo pa din. Ay si paring Dave ay talaga namang ayaw na ay walang magagawa kundi sumunod sa amin. Ay di sa pagkakataong ari mga buseng ay maggagabi na kaya naman kami uuwi na. Ay kaso nga lang si paring Dave ay hilong-hilaw at medyo nasusuka kaya atin munang dadamayan. Kita mo ga naman at kakaawa ang ating kaibigang aray ay siya bibilhan ng Biogesic pag uwi. Talaga namang Hilong-hilo ay si paring Dave. Ay kita mo gat ang pagkakaganda din ay pagkagabi at napakadaming ilaw ay parang kulisap sa gabi. Ay hindi na rin nga namin aabutan ng fireworks din ay at kami nga ay maglalargahan na. Ay siya paano mga bossing. Hanggang sa susunod na lang ulit na aming video. Thank you!